Sayang to, oh. Natambakan lang. Pag nilinis yan. Maganda yan pag nilinis. Natambakan lang. Gaming. Kumukulo pa yan. Umiitlog. Ito, oh. Dito, mas malinaw, oh. Dito na lang tayo. Ayan, oh. Mainit yung tubig niyan. Oh, mainit nga, guys. Dahil ito ay mainit. Ito, ilog, oh. Oh. Malamig, oh. Malinaw. Parang kahapon lang.